Nag-cut na yung fuse niya, tapos itong mga wire niya nagdikit-dikit na. Buti na lang may fuse kasi kung walang fuse talagang masusunog yung buong wire niya, no? Isang araw nga ay may nagchat sa ating isang customer kung nandito daw ba ako sa shop. May pumitik daw kasi, tapos umistop, then di na nag-power. So in short, gusto ni customer magpa-rescue, no? Kasi nahintuan nga daw siya. At ito na nga yung actual video na nung nadatnan ko siya doon sa lugar. At nang pagdating ko, ito nga ang aking nadatnan. Kaya agad ko nga in-inspect lahat ng wire niya para makita ko kung ano pa yung ibang nadamay bukod dito sa fuse na nag-cut at pati doon sa mga nagdikit-dikit na wire na uminit, no, nalusaw na. At ito nga ang aking pang mga nakita na iba na talagang yung mga nagdikit nga ay talagang tinanggal ko. No, talagang binalutan ko rin ng electrical tape after kong tanggalin ng ganyan, no, isa-isa. Tapos in-inspect kong mabuti lahat ng wirings niya dahil pwedeng pagmulan to ng init at sunog habang nasa biyahe dahil patuloy pa rin ang init yan habang naandar ka. Dahil ang ebike natin ay gusto yung malamig. Dahil kapag sobrang init na lagi niya, ng mga wire mo ay rurupok. Ganun ang ebike, no? Kaya tinignan ko isa-isa kung ano pa yung mga nadamay na pwedeng ikasinhay ng pagkasira lahat ng pyesa niya o pwedeng magisira ng pyesa niya. Kaya ito na yung fuse, tinanggal ko na, kinat ko na siya dyan at pinalitan ko ng breaker. Yung breaker natin, 40 ampere, pwede na yan. At ayan yung bagong ikakabit ko sa kanya o kinabit ko sa kanya na para umandar lang at may safety. Yan, so umandar na siya, iuwi na ni customer muna, dadalhin niya sa GMA, dadalhin niya dun sa shop. At pagdating na nga sa shop, ay agad ko nga itong inayos at nilagyan na nga natin ng fan. Yung fan na nilagay natin dito ay 12 volts. Okay, nakita nyo naman, sakto lang ang laki. At ikakabit natin siya dyan sa 12 volts niya na converter. Yan, dito ko siya ikakabit. Pinlano ko na, then bubutasan ko na lang yung pinaka body o yero ng ano niya, no, ebike. Yan, so diyan ko siya ilalagay, ikakabit ko siya dyan mamaya para lahat ng init lalabas dito sa kabila. So that, make sure na pag naglagay kayo niyan, alam niyo papasok at palabas yung exhaust. Okay, so umpisahan ko na at bubutasin ko na rin siya. At ganito na nga yung mangyayari. So yan, ganito na yung nangyari. Nagbutas lang ako dyan ng mga ilang peraso, no. Tapos dito sa loob, diyan ko siya ilalagay mamaya bago ko ilagay. Iayos mismo tuluyan yung pinaka ano, controller niya. At ito, nalagay ko na, nakikabit ko na rin yung breaker ng maayos. Nandiyan na yung fan, gumagana na.
Para ano, hindi kulog yung hangin, hindi madali mag-init.
Malaking bagay din eh, no? Ang lakas ng hangin. Dito, oh, dito ramdam na ramdam dito. Yan oh, lakas oh.
Sa mga magtatanong nga pala kung paano ko kinabit yung fan, yung fan dapat 12 volts.
Hangin dito.
Tapos ikokonekta mo yan mismo dun sa may converter. Tapos yung converter mo, pag nag-open ka kasi ng ebike mo yan, aandar na yan. So pag pinatay mo yung ebike mo sa susian, patay din yan. Hindi yan dire-diretso ha, hanggang madaling araw o kapag nakaparada yung ebike mo, hindi ganun. So kapag nagsusi ka lang o nag-remote ka lang, dun din siya aandar. So hindi ko na siya ginawa ng switch, no? Dire-diretso na siya para talaga di na makalimutan din ni customer. At natuwa naman si customer dahil sa ginawa natin. So napakalaking bagay nito, dapat hanggat maaari meron tayo nito, no? Magpalagay na kayo kung wala pa kayo nito dahil napaka-safe at napakaganda talaga nito, no? So after ko makabitan, ito nga pala yung sinabi sa akin ni customer. No? Chinat niya ako.